Tanong naman mula kay Gary Abehuela, tama po ang formula niyo. Thumbs up. Disagree lang po ako sa kung mahal mo ang Diyos, sundin ang kanyang mga utos. Hindi naman lahat ng mga utos ng Diyos ay sinusunod ng tao. At may mga sinusunod ang mga tao na batas ng Diyos, subalit hindi nasusunod ng tama. Wala na ba silang pag-ibig sa Diyos pag ganun?
Ayan. Uh, dalawa yung ipinopoint niya dyan eh. Uh, hindi naman lahat ng utos ng Diyos ay sinusunod ng tao. Ikalawa, hindi naman lahat ng utos ng Diyos na sinusunod ng tao ay nasusunod niya ng tama. Parang <laughs> ganyan yung argument niya. Lumilitaw tuloy, kaibigan, na dahil sa hindi natin masunod yung utos ng Diyos, ay ipinapakita na natin na hindi na pag-ibig ang pagsunod sa utos ng Diyos. Mababasa natin sa Bible na kung iniibig mo ang Diyos, susundin mo ang kanyang mga utos. Ibig sabihin, yung pagsunod sa kautusan ng Panginoon ay nagpapakita ng pag-ibig natin sa Kanya. Kaya kung gusto nating ipakita na mahal natin ang Diyos, ito'y inaasahan ng Diyos sa pagsunod sa kanyang mga kalooban. Ngayon, patungkol sa mga utos ng Diyos na hindi sinusunod ng tao, ay nagpapakita talaga yon ng kawalang pag-ibig ng tao sa Diyos. Sapagkat ang sabi nga, kung iniibig mo ang Diyos, susundin mo ang kanyang mga utos. Eh, hindi mo sinunod yung kanyang utos, ibig sabihin, <laughs> hindi mo iniibig ang ating Panginoon Diyos. Ganun lang po kasimple yan, mga minamahal. Ngayon, patungkol naman sa pagsunod, ang sabi ng Biblia, kung ano ang bagay na ipinag-uutos o ipinagagawa ko sa iyo, ay siya mong gagawin, huwag mong dadagdagan ni babawasan. Ganyan ka-istrikto ang ating Panginoon. Halimbawa, ang sabi ng Panginoon, uh, ipangingilin mo ang araw ng Sabat. Abang ginawa mo, sumunod ka nga, pero iba naman yung paraan ng pagsunod mo. Ang ginawa mo, ang inari mong Sabat, hindi yung ikapito, kundi yung unang araw o linggo. Tingin mo, eh, nagpakita ba yun ng pag-ibig sa Diyos? Siyempre hindi, sapagkat ang sabi ng Diyos, kung ano yung ipinag-uutos ko sa iyo o ipinagagawa ko sa iyo, dapat yun yung gagawin mo, no more, no less. Isang halimbawa po niyan is yung isang lingkod ng Diyos sa Old Testament, si Usa. Si Usa nagpakita ng pagmamalasakit. Kasi po, nung inilalakbay nila yung kaban ng tipan, ang nangyari is yung baka ay natisod. Kaya yung kaban ng tipan may tendency bumagsak at mawasak. Dahil sa pagmamalasakit ni Usa, ang ginawa niya is inalalayan niya yung kaban ng tipan. Eh ang utos ng Diyos, huwag yun hihipuin o hahawakan. Ano ginawa ng Panginoon? Natuwa ba dahil sumunod sa utos pero hindi naman sa paraan na iniutos ng Panginoon? Eh kitang-kita natin na mababasa sa Bible na sinaktan pa si Usa at yun pa ang naging dahilan ng kanyang kamatayan. Isang halimbawa pa niyan is yung mag-asawang Ananias at Sapphira.
Merong napagkasunduan na yung kanilang tinatangkilik ay ipagbibili at ibibigay sa paanan ng mga apostol. Sumunod din yung mag-asawa, nga lamang may sariling paraan ng pagsunod. Ano po yung ginawa nila? Naglingid sila o nagtago sila ng isang halaga. Bagay na hindi naman din nagustuhan ng ating Panginoon Diyos. Yun ba ay nagpakita ng pag-ibig? Yun ba ay nagustuhan ng Panginoon? Alam natin na hindi po. Katunayan is namatay po yung mag-asawa sa sandaling iyon. Sapagkat ang sabi sa Bible, yung pagsunod sa utos ng Diyos, ito'y nagpapakita ng pag-ibig sa Diyos. At ang sabi sa Bible, kung iniibig mo ang Diyos, yung kanyang kautusan ay hindi mabibigat. At ang sabi ng Panginoon, kung ano yung bagay na iniuutos niya, ay dapat nating isagawa, no more, no less.